Inom pa. Maya, maya pa yan.
Oh, yung 15 mo lang.
Hindi, 50 lang
Plus 15 na. <laughs> Uy, Leon, ano pa yung iniinom niya? <laughs> Wala pang mga tulog to mga to. Grabe ah. Wala pang mga tulog. Oh, tibay ah.
Jok. Oh, dalawa sa akin.
Yung isa ngayon,
Ah, dalawa. Apat pala. Dalawa tuloy. Apat.
Oo, kasama ngayon.
Pucha, good ah. Tsaka ano? Wala akong dyan ha. Wala akong mesa ha.
Ito, tag-isa ko sa inyo.
Oo.
Tibay.
Kaya, blessingan mo si Paula.
Ikaw na pa rin, pre. Tapos pa rin ang ano?
Lagay mo!
Lagay mo! Wala naman tayo spotter ah.
Hindi ka ako eh.
Ano ka? Ano ka? Kalo,
Ko, di ko alam.
Pumanda eh. Pumanda. Kung hindi pumanda. Tapos ko lang sa'yo, ha?
Ilan ka, pre? Ako na yung ano, sunod dyan na pangatlo ako.
Oo, ikaw.
Talaga ito, nakakabawi ka.
Wow.
Ipabalik-balik lang kami, ah. Pre, isa ko lang sa'yo, Boss Leon.
Oo.
Tira tres.
Dalawa lang, kailan? Tatlo kayo.
Ah, dalawa tayo.
O, bakit na?
Masali ako dito.
O, si Paula, pwede sa akin.
Uy, pasok ah.
Ikaw na.
Sali ako. Ako na.
Hindi, huli ka na. Tumira na yun eh. Ay, ikaw na.
Uy!
Ay, patay, ubos!
Pasok, pasok, pasok.
Oh, nilagay sa ref kanina eh. Bili ka
Bad shot.
San Marino.
Ayaw ko na!
Okay.
Ha? Ayaw ko na.
Ayaw mo? Hindi na nga bawas eh.
Dodoy, spot.
Bilhan mo lang kanin dyan, oh, kay Nonong na isa ah.
Ano yun? Tira?
San Marino. Eh, ako nagkain ako, di ko naman namalayan. Meron pala dyan.
Ganda oh. Galing kami niya.
Ah, lumipat pala si Maula.
Lumipat si Maula sa kabila.
Lokong Maula.
Kami na. Hindi ka ng tira.
Kaya si Talas, di ka na Talas.
Hindi, nakapokus sa pamilya.
Wala talaga yung ano ko, puta paldo.
Next!
1-5, dalawa, 1-5.
Ay, putik.
Saan na yan?
Dalawa, 1-5. Pinapakasya ko 300 kaya. Cash out ko sa isang parlay ko.
Wow!
Yung isa ko Ano ba lamang sa'yo dyan?
Forward, dala nyo
Yung Dallas, naglalaro na.
Ngayon, forward.
Putang ina, layo.
Pre, tati ako Dallas, pre. May ilan ka na to?
Ano ako, pre?
Yan.
Oh, tibay ah.
Ba't pwede naman ah?
Ito pumasok.
Ha?
Ayan.
Gusto ko manalo na lang yung sa'yo.
Ah!
Eh, parlay ka eh.
Magkano tama?
Tira size.
Magkano ba ang bigay sa Dallas?
Ano eh?
Isa ko isa.
Dallas, ano tayo?
Oh, ikaw na.
Kita lang.
Yun na, uno.
Uy!
Bad shot.
Ano ba uno?
Yun na, pareho.
Dos kanino?
Nakayelo.
Dito pala sila. Pangalawa si Leona.
Ano, kahit kunti lang. Ayan ako.
Wow, galing ni ano. <laughs>
Anong dapat tira mo kanina kalo?
Yan, dito oh. Mani-mani lang oh. Kaya pa.
180, 180 ano lang? 80 lang tama?
180.
Ah, ito.
Jet na lang tama.
Hey!
Kaya ako na pare.
Hindi pa nagsimula?
1.40 yung Kings. Mag-umpisa pa lang.
Talo yung ano? Lakers?
Yamato pala Kings dyan?
Oo. Home court eh.
Lakers.
Wala pa, di pa nag-umpisa.
Eh, putang ina.
Wah, 15.
Kinikinsi talaga eh.
Uy, 14.
Uy! Ano, pre, tataya ka hindi.
Ang tibay.
Kita, pare.
I-balance to.
Uy, binta pa oh.
Ha?
Balance to, 1-4 balance to.
Ayos pa to.
Ano na yun, ano to?
Uy, tira 9. Binta ulit.
Okay na, panalo ako sa Miami.
Kita pare.
Tres lang, 2-7. Ay, na ako tumayo. Pag iniwan ang cellphone, bahala na eh. Eh, sa'yo, dala mo kahit.
Ayun lang.
Yan mo yan.
Dapat tatlong bulan na yung ubos mo dun eh.
Oo.
Wala sa Gis.
Oh, tangina, wala talaga. Ay,
Good shot.
Uy! Naman!
wala ulit.
Wala na naman kita.
Wala, magagawa natin.
Spot ka na!
Bandaan mo sa akin.
Oo.
Ano?
Pundon. Bubulog-bulog ito.
Hehehe. Uy!
Ubus!
13.
Wala tayo.
Ubos.
Okay na ko.
Oh, ang tibay ah. Tira 11. Ay, Gis. Spot. Wala na.
Spot yan.
Wala, bad shot.
Wala pa pala tayong hulog ah.
Bigay ka na. Ubos.
Sing lang, wala, hindi tayo. Oh, Amelia, may 50.
Sino tira?
Doon, nilalagay mo yung
Okay, start kami. Uwi ka na ba?
O ba yan
Malayo.
Ay, sumobra.
pera? Kailan pa may misa ko ron?
Yan ang ubos.
Kanya yung huli
Hoy, wala din. Ha? Sayang oh. Ubos na sana.
Uy! Teka lang, budget ka.
Sayang.
Hulog ko yun. Ako susunod eh. Ako sunod kay nagutom eh.
Layo.
Pre, 20, bayaran ko mesa mo.
Ako nakasunod yan.
Balik itong mesa mo. 50 ka rito, pero
Spot. Spot yan pare, spot.
Kaya hindi tumatayo agad eh.
Pasok pa.
Pare, ikaw na, kasunod yan. Ako na kasunod yan.
Hindi! Ako, dahil budget ako eh.
Budget ka eh.
Ba't siya?
Paano nangyari yun?
Layo.
Nice, Royal nga joke.
Layo ah. Talo ka talaga niyan.
Wala na si Paolo. Last game na yun.
Ah, lasing ka na? Yan ba naman tinira nyo eh?
Alin ba ang hulog niya?
Oy, gimbal na yata ah.
Kaya?
Eh, ang second 12 sa'yo.
Leo,
So,
Pare.
Dito ka sa uno. Hindi.
38 pala.
Kailangan 15, di ko na tinignan.
Ah, last ball ka pa eh.
Putang ina mo!
Blessing lagi ito ah.
Yun. Oh, side, side, side.
Naglalas pa ako pre, bukod sa parlay ko eh.
Ay daw, sabi nito.
Ah, pwede.
Request.
Oo, dahil yun naman ang kutob mo eh.
Mahina.
Tama na. Putang ina.
Ah, hulog yan pre.
Nahulog yan ha.
Walang hulog.
Game ball. Ang nagwagi.